Ang Encantadia ay tahanan ng apat na kaharian at teritoryo na punong-puno ng hiwaga at kapangyarihan. Dito matatagpuan ang mga kakaibang nilalang na nagtataglay ng kakaibang lakas, mahika at anyo. Dito ay naninirahan ang matatapang at magigiting na anak ng inang Reynang Diwata, ang magkakapatid na Sangre, na noon ay buo at magkakasundo pa. Sila ang tagapangalaga ng apat na mahalagang brilyante na nagbibigay buhay at proteksyon sa buong Encantadia. Ito ang panahong hindi pa nagaganap ang lahat ng mga kaguluhan at mga digma sa Encantadia.